Shout out mga Lods. Kain tayo. Guess what ang ating kinakain? Shout out sa mga nakakilala kung ano yan. INDOME. Ano, INDOME. INDOME. Saan ba yung camera? Parang nawawala yung camera. INDOME. Galing ko lang sa trabaho. Yung camera ko parang atilim. Linisan lang natin kay barado na. Galing ko na sa trabaho. Then, dumaan ako sa store. Ang purpose ko sa store, mang-asar lang. Nung kasing mga nakaraang linggo, hindi ako nakabayad. So medyo natagalan kasi wala kami sahod. So nung dumating yung peranggot naming sahod, ang tawag sa sahod niyan, parang ano lang eh, abuli para pangkain. <laughs> So nagbayad ako. Mahigit 500 riyal. <clears throat> And then, sabi ko, kabayad ko, kuha ako ulit. Ulit ako ng bigas. Sabi sa akin, bukas na lang daw. Sabi ko, okay lang. So, after 1 week, bumalik ako kasi dala akong bottle ng tubig. Sabi ko, kuha ako. Entrada ko para sa pintuan kasi pag pumapasok ako doon, sumisigaw ako ng Salam alaikum! Nagre-response naman siya. Hindi. Tapos, kumuha ako ng tubig kasi may dala akong empty basin, basiyo. Nilabas ko na doon sa tindahan. Tapos, kumuha ako ng bigas. Sabi ko, sadyal, Arabic. Arabic yung sadyal. Sabi ko, sadyal. Sa Tagalog yun, lista. Sabi niya, hindi raw.
Kala ko nagbibiro. Kala ko nagbibiro lang. Dahil pa naman tao. Eksakto maraming tao. Sabi ko, ano problema? Jib pulos daw. Ibig sabihin, bigay daw yung pera, bigay daw ng pera. Sabi ko, kababayad ko lang sa'yo ah. Wala naman akong pera na dito. Ilista mo lang muna. Sabi niya, hindi raw pwede. Sabi ko, tinitingnan ko siya. Hindi naman siya nagbibiro. Kasi lagi ko siya binibiro dati. Hindi naman siya nagbibiro. Sabi ko, seryoso. Sabi ko, sadyal na, sadyal mo na. Sabi, hindi, hindi raw, hindi raw. Yung ginawa ko, binalik ko yung ano, yung bigas. Then pinasok ulit yung tubig. Hindi na siya umimik. Akala niya kasi babayaran ko siya. Ito sa kinukuha ko. Umalis na ako, binalik ko yung tubig. Kinuha ko yung basiyo ko. Tapos sabi ko, sukran. Sukran, sadik. Sabi ko, salamat. Hindi na siya umimik. So, pumunta ako na ibang tindahan. Doon ako bumili. Kasi may pera naman ako kahit paano. Kaya lang, yung pera ko ano lang talaga, pang tagana ba? Tagana. Tagana, sa Tagalog sa amin, tagana yan eh. Budget. Budget ba? Budget. Wala akong budget para doon sa ano na yun. So, kumuha ako ng tubig sa laba, sa iba. So, kanina, paglabas ko sa ano, sa trabaho, iniisip ko, mga asar. Asarin ko lang ba siya? Meron akong bariyang 50 halala dito sa bulsa ko, sa ano ko, sa uniforme. Eh, pagpasok ko ron, walang tao. Sabi ko, salam alaikum. Di sumigaw di siya, alaikum assalam. Tapos, yan ako siya, kinamusta ko, kamusta ka? Sabi ko, okay, halik. Sabi niya, mabuti naman. Sabi ko, maayos na yung utak mo ngayon. Sabi niya, natawa siya. Sabi ko, alin, intamok, wais? Natawa siya, lapit siya sa akin. Humingi siya ng sorry. Kumuha ako ng tubig. Ang balak ko lang talaga, kuha ako ng tubig. Ito. Ito yung tubig na kinuha ko. 50 halala lang to. Ito lang yung balak kong ano, kukunin. Kasi mga asar lang ako sa kanya. Eh, lumapit siya sa akin, hingi siya ng sorry. Sabi sa akin, kuha ka na kung anong gusto mong kunin. Sabi ko, bakit? Ayaw mo nga akong pautangin, sabi ko sa kanya. Sabi niya, pasensya ka na kasi nung nakaraan, itong tindahan namin, hindi na siya inano ng lisensya. Hindi na siya na-renew.
Kaya bigla ako naawa kasi yung anak niya kasi nandyan dyan, yan din umaasa yung anak niya. Nagbakasyon lang yung anak niya eh. Tapos siya, umaasa din dyan. Sabi ko, anong dahilan, bakit hindi na renew? Maliit na yung tindahan niya. Sabi ko, bakit kumikita ka naman? Hindi raw, kasi maliit lang daw, kailangan daw malaki. Kasi yung ibang tindahan dito, mga ibang tindahan dito, maganda na siya, maayos na yung tindahan, inayos nila. Yung sa kanya lang ang hindi ginayos. Pero may yung may lisensya sa na maayos. Kaya lang yung sarika ba niya, yung sarika, yung pinakang nagbabayad ng ano, hindi na yata siya pinabigyan ng ano, ng lisensya. Sabi ko, hindi, huwag din ako utang kasi baka magsarado yung tindahan mo. Kawawa ka naman. Sabi niya, sige, kuha ka na lang. So, kuha ka na lang, bahala na. Sabi niya ganun, babis ko daw. Naisip ko, kaya pala mainit ang ulo nung nakaraan, hindi lang niya sinabi ng diretsahan. Kasi, ang sabi niya kanina, ay, sorry, ang sabi niya kanina, makabiglang magsarado, hindi raw kami makabayad. Sabi ko naman, walang problema. Kung nandiyan naman ako sa Haji, <clears throat> pupunta ka lang dyan, bayaran naman kita, walang problema. Sabi ko, kailan naman ako kumukuha sa'yo? Kasi alam mo yung isang bigas, yung ganun bigas, oh. Saan ba? Kita ba? Kita ba yung bigas? Ayun, yun. Yung bigas na yun. Yun yung kinuha ko kanina. Saka isang tray ng, ano, ng itlog. Ang ginagawa kasi niyan, yung 5 kilos na yan, na itlog na yan, 5 kilos na bigas na yan, 25 talaga ang ano niya, presyo, 25 real. So, pag nilista mo yan, ginagawa niya 28. So, may 3 real siya na ano, na extra tubo. Bukod pa sa 25. Naisip ko kanina, itong loko na to, siguro, kaya hindi na nakapag-renew yung tindahan niya. <laughs> Mahirap din naman kasi mag-ano ka sa dos tao na ano, dinudugas ba? Dinudugas niya yung kita ng tindahan. Marami din kasing customer kasi nag-iisang tindahan doon sa lugar doon. Hindi ko dito sa kabila na dalawang tindahan dito. Doon sa kanya, nag-iisa siyang tindahan doon.
So yun, pag nagsarado siya, wala na, diretso na, wala na kami utangan. Naisip ko, kaya niya pinapautang kasi yung mga tubig doon, napansin ko na kakunti na lang. Para nag-uubos na lang ba siya ng ano, nag-uubos na lang siya ng paninda. Eh itong bigas na kinuha ko, napakarami, tambak doon sa loob. Eh mga Pilipino lang naman kumukuha doon, kumakain ng ganyang bigas. Naisip ko, kaya siya nagpautang para <laughs> ipaubos na lang yung tinda niya. Kasi hindi mabibili ng basta-basta lang mabilisan eh. Bigla siya magsarado. Wala di siyang kita. So yun. Kaya nakadali ako ng bigas at saka itlog isang tray. Yan. Bakit baliktad yung camera ko sa ano? So yun lang. Yung nakaraan kasing video ko nung nakaraan, upload. Hindi talaga kami kautang.
Hindi ako makautang. Parang yung huling ano, napahiya talaga ako eh. Maraming tao ba naman eh. Na-realize ko na nangyayari din pala talaga yun. Yung talaga actual na mapapahiya ka dahil di ka pinapautang. <laughs> Dumayo pa ng Saudi para hindi lang mapautang. <laughs> Kain tayo mga lods, oh. Noodles, Indomie.
W. Shout out sa nakaka-relate dyan. Kumakain ng Indomie. Bye-bye na. Tirahin ko na to. Thank you.